Patuloy po ang pag-usad natin laban sa COVID nineteen. Kaya patuloy din naman ang laban ng bawat Pilipino para sa araw-araw na kikitain. Alam niyo ba, ayon po sa statistics, nasa mahigit apat na milyong Pilipino ang jobless o walang trabaho. Laking problema nga, ano? Pero ka-tune in, tutulungan kita na makalayas sa standby status mo. Sabi nga nila, when one door closes, another opens. Marami ang nawalan ng trabaho at humina ang kita dahil sa pandemya. Pero marami rin ang naghanap ng oportunidad at hindi nawalan ng pag-asa. Yan ang istorya sa likod ng Ka Tunying's Bread Reseller Program. Alam naming mag-asawa ang matinding pangangailangan ng ating mga kababayan. Kaya ito ang naisip namin para makatulong sa simpleng paraan. Sa pamamagitan ng pagtitinda ng tinapay, eh marami tayong napapasaya. Dito sa Metro Manila, sa Nueva Ecija, at aba, kung saan saang probinsya na rin pala. Pero higit pa dyan, ang pinakalayunin natin ay matulungan ang isa't isang makabangon, kumilos at mabuhayan ng pag-asa. Hanggang sa dumating na rin ang inaasam nating bagong umaga. Akalain mo, isang taon na pala, one year na ang nakalilipas, pero nandito pa rin ang mga resellers from home natin na itinuturing po naman naming mga kapamilya. Welcome po sa six two seven. Teka, ba't ba six two seven to? Hmm.
Yes, six two seven Kumbachero Reseller Anniversary Blowout.
Yan.
six two seven dahil six, it's June, and, uh, twenty-seven dahil June twenty-seven ngayon.
Mm-hmm. Yes.
At, uh, dahil, uh, six two seven ngayon, nagse-celebrate din po tayo ng one year or first year ng Ka Tunying's Reseller Program natin.
Kakaisang taon, parang kailan lang, ano? Nung nag-uumpisa tayo, pa isa-isa lang yan eh.
Yes. Yes, at ngayon nga, after one year, ay meron na po tayong sixty na active resellers.
Oh. Mm.
So, sixty resellers na po tayo.
Active. Mm.
Palakpakan naman natin.
Yay!
Yeah!
Woo!
Dumarami na.
sixty resellers at may mga dumadagdag pa. Uh, uh, congratulations kay uh, Miss Lyra Gregorio.
Eto na. Mukhang meron na. Lyra Gregorio!
Lyra Gregorio, congratulations! On the spot me-, uh, membership registration.
Membership!
Ano?
Welcome po to Ka Tunying's family!
Ayan.
Wow! Doktora Kathleen!
Doktor Carly!
Congratulations from Del Monte, Quezon City para sa ating spot discount. Palakpakan natin! Congratulations kay Abel Balauro. Tama ba ko?
Oo.
Balauro, ito, meron kang matatanggap na anniversary cake.
Ayan.
Special gift pack at, at ang pinakamahalaga, five hundred peso off sa ating registration sa Resellers Partnership Program. At ito matindi. Di, gano'ng kasipag yung nag-register kanina, yung spot discount.
Ang tindi naman to si Lyra, no?
Sige na, eh, paliwanag mo kung ano nangyari.
Ano? Ibang klase to. Si, yung unang-una po nating on the spot na nag-register, si Lyra Gregorio, siya ang nag-recruit.
Grabe!
Siya ang nag-recruit kay, kay
<laughs> Kapag ka ikaw ay official Ka Tunying's reseller na, meron kang commission privilege.
hmm. Oh.
So katulad ni Miss Lyra kanina na na-recruit yung bago nating on the spot na nag-register na si Abel, meron siyang thirty percent commission.
Ha?
So sa ten thousand, mahina ka sa math, eh, magkano yun? Yung thirty percent.
three thousand.
Meron siyang three thousand pesos. Wow! Teka lang, teka lang ha. Medyo mahina ako sa math eh. So kung, at kung nag-register si ma'am ng ten thousand dahil may spot, minus five hundred, nine five.
Oh, eh,
Minus one five dahil dito, magkano yun?
eight thousand.
eight thousand. Tapos minus yung cake.
Mga one, ulit ko daw one thousand, mga four thousand.
O tapos, hindi pa tapos, may three thousand pa siya.
Yung mga dalawang libo lang pinakawala mo, tama?
Grabe! Hindi!
Ay, libre.
Hindi, dalawang libo. Meron pa siyang bread crates. Meron pa siyang panindat tinap. Eh, tumubo na agad si ma'am.
Kaya nga. Diba?
Wow! Wala na. Kumita na si ma'am agad-agad pala.
Sobrang galing nitong si Lyra.
Grabe.
Nabuo po ang masayang samahan, kaya naman ang tiwala at kumpiyansa ay aming maipagyayabang. Abe, mga gano'n nakadami bang halaga ng, ng uh, Ka Tunying's Bread Products ang na, na, nakwenta niyo ba?
More or less, sabi ni Miss Maju, malapit na ako mag five hundred.
Kung uh, mahirap, mahirap bang maging bread reseller? Yung totoo.
Actually po, nung sa simula, ay actually hindi po kami nahirapan na mag, uh, kumbaga ay mag-commercial dahil kilala si Ka Tunying. Ang ginawa ko lang po kasi, one week before ako umorder, naka-post na agad ako sa Facebook. Ang ginawa po ng asawa ko, pag namamalengke siya sa umaga, may dala-dala siyang bayong, dala-dala yung tinapay. <laughs>
<laughs>
Grabe! Ang sipag, ang sipag. Kaya naman kayo po ang number one namin na reseller po.
Tandem sila, tandem.
Yung mister ko po kasi, meron siyang maliit na karinderya dito sa amin.
Uh,
Ngayon, ang ginagawa po namin, ah, idinidisplay namin, ginawa po niya ng sariling estante yung mga products ng Ka Tunying. Meron po kasi siyang maliit na karinderya, doon namin dinidisplay.
naku, meron na kayo. Ang galing nyo.
Opo.
Yeah.
Ano pa yung mga diskarte nyo para maging uh, very active uh, Ka Tunying's reseller po kayo, ma'am?
Pa-pre-order po ako ng pa-pre-order. Para po pag pick up po namin ng tinapay meron na po, ah, meron na po kaming pagbabagsakan.
Mm.
Bale nag nagpapasobra lang po kami ng konti kung sakali meron po kasi akong mga suki na kapag inalok mo po, aayaw muna, pero 'pag nandiyan na po o-order na po, kaya nagpapasobra po ako.
Oo. Habol. <laughs> Kung nandiyan na, tapos nakita niya yung balot, nakangiti sa kanya si Ka Tunying's.
<chuckles>
Ano ang sinasabi mo ba, appealing ka sa mga tao?
So, eh, parang gano'n. Eh, ano pa nga ba? Eh, naka, naka,
Sabi <chuckles> Sabi po nila, eh, naaakit daw po sila 'pag nagpo-post na po ako, eh. 'Pag sinabi ko po na ano <laughs> <laughs> 'Pag nakita na po nila yung post ko na nandito na po ang mga order niyo, ayan na po yung mga hindi umorder, nag nagme-message na po.
Ay,
Sa mga gusto po na mag-reseller, ah, okey lang pong pag-isipan pero 'wag niyo na pong patagalin. Kasi sabi nga po ng sabi nga po ng iba, kung nag-iisip ka pa, yung iba nag-uumpisa na.
yun. Ang galing.
Kaya po
Galing, ibang klase.
Galing.
Pwede ka na mag-seminar.
<laughs> Saka po nung kami po nag-umpisa dito, naumpisahan ko din po yung murang murang package lang po, na nagbukas pa po kami ng alkansya nun.
<laughs> Oo.
Ngayon po yung mga kinikita namin, diretso na rin po sa alkansya para nabawi po namin.
Mm. Wow!
Opo, opo.
Iba-iba po ang estado ng buhay, iba't iba rin ang pinagdaanan, pero isa lang ang natitiyak ko, hindi sila mga standby. Aba, kahit ano pa estado ng buhay mo, welcome na welcome ka dito. May awarding pa para sa mga masisipag. Ayan, may promo at may special announcement pa just for resellers.
Yan, new product alert. Ito na yung mga pinakaiintay natin. Yan. So ito po, ang ating uh, ube cheese pandesal. And we are using ube halaya po dun sa filling ng ating uh, pandesal. So talaga pong Pinoy na Pinoy po yan. At saka po yung cheese na ginagamit natin is premium cheese.
Ayan. Ah, ang special promo po natin from July nineteen to twenty-five, buy six plus one po tayo.
Congratulations sa mga top resellers natin. Ha? Eto na, ang ating top three, third top reseller.
Top three.
Congratulations, Ma'am Annalyn Austriaco. Woo!
Kayo po ay makakatanggap ng ten pieces na ube cheese pandesal plus ito pong additional gift namin sa inyo. Yan.
Thank you po.
Congratulations, Ma'am Annalyn Austriaco. At ang uh, ating namang top two. Tan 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 tan. Ayun, matindi. Kabayan, Melanie Leon. Oh, may glass pan.
Glass pan na, yeah. For mga ano, pag po may mga celebrations tayo.
Ito na ang pinakahihintay natin. Ang ating uh, number one, ang ating top reseller, si Ma'am Catherine Lopera. Woohoo!
Seven pieces kitchen set para po sa inyo because uh, we appreciate po na kayo po ay uh, top one reseller po natin para po dun sa mga nakalipas na buwan. And kayo din po ang unang makakatikim ng mga ube cheese pandesal na bago po natin mga produkto.
Kaya ikaw, kung gusto mong kumita o kaya eh, magdagdag pa ng uh, kita, sabi nga, huwag mahihiyang magtanong o tawag na sa aming resellers hotline. Uy, hindi lang po pambahay yung aming mga tinapay ha. Pwede mo ring ilagay sa kainan o kaya eh, tindahan. Ang tawag po namin dyan, outlet partners. Hello! Isang uh, umagang kay ganda. Ano oras na ba? Ay, wala pala yung relo ko. Tingnan nga natin kung ano oras na. Lakyam go chapwe. Kung six fifty-eight na umaga, nandito na po ako ngayon sa uh, napakagandang probinsya ng Nueva Vizcaya. Nakikita nyo, bulubundukin, may palayan, may gulayan, at uh, ito po yung parte ng tinatawag na Lambak ng Cagayan o Region two. Meron po akong special na misyon dito sa Nueva Vizcaya. Samahan niyo po ako. Kung ano yon, secret, basta sumama po kayo. Okay? Woohoo!
O, dun sa mga nagtatanong kung ano ang misyon, andito na ako sa Bambang, Nueva Vizcaya. At nakita nyo kanina, ang gaganda ng mga scenery papunta rito. Pero mas maganda ang kakausap ko ngayon, <laughs> si Hershey uh, Alvarez. Uh, Hershey, thank you sa pagtanggap mo sa akin dito.
<laughs> It's a pleasure po.
Ha? Oo, alam nyo kaya uh, excited po ako sapagkat ang Ka Tunying's, ang Ka Tunying's uh, products, eh nandito na.
<laughs>
Andito na sa Nueva Vizcaya. Wala ba kayong mga kamay? Ayan. So, meron po tayong uh, outlet ng uh, uh, Ka Tunying's dito. At ito po ay hindi magiging posible kundi dahil kay Hershey. Uh, ano anong anong basa dito sa coffee shop mo?
Hindi, coffee po. Eh, ang ibig sabihin po kasi in Korea po, yes coffee.
Big coffee. Mm-mm. Ah, Koreana ka ba?
Ay, hindi po. Mahilig lang po sa K-drama.
Ah, may, oh, <laughs> mahilig sa K-drama pala si si Hershey.
<laughs> Opo.
Teka muna, ilang taon ka na ba at uh, kailan ka ba nag-umpisang pumasok sa negosyo?
Ah, pang second year ko na po to. Pero twenty-six years old pa lang po.
Mm-mm. twenty-six years old at uh, siya ang uh, C E O ng uh, kumpanya niya.
<laughs> Opo.
Uh, o anong pinakamasarap na kape dito?
<laughs> Opo. Yung ano po, from Sagada po.
Sagada talaga.
Opo, Sagada.
Iba talaga pagkagaling sa uh, upland, eh, no?
Opo. Yes po. The higher the altitude po, the better coffee.
Ang kape. Tama-tama.
<laughs> Opo.
Eh, pero mas masarap daw magkape pag may kapartner na tinapay.
<laughs> Ay, oo.
Uh, kaya nga nakarating dito <laughs> yung, yung Ka Tunying's Pastries and Breads. Siguro kwento mo sa kanila, bakit ba naisipan mo kaming uh, i-partner dito sa uh, iyong negosyo na to?
Yung actually po, meron po kami isang project. Ah, secret pa po yun.
Mm.
And then po, pumunta po ako sa kanilang store, trinay ko po yung mga pastries. Naku po, pag uwi po namin, ubos na ubos na po yung tinapay sa bahay pa lang po yun, ha?
Oo naman, no? <laughs> So, ikaw mismo, nagustuhan mo yung produkto.
<laughs> Opo. Opo.
Eh, nakakahiya naman kung sosolohin mo to.
Opo, gusto ko rin po ipatry sa kanilang mga taga-Bambang po.
Oh. Uh, mga, mga taga-Bambang, alam nyo na ha, alam nyo na gagawin nyo ha.
<laughs>
O, ano pa ang hinihintay nyo? Una, kung gusto nyo makapagkape, napakaganda ho nitong lugar. Uh, very cozy ang uh, lugar. Pero ang mas uh, na, nagpatindi nito, nandito si Ka Tunying. Eto, eto, kahit wala ako dito, andito si Ka Tunying. Oh, nakita nyo? Isa lang po si Miss Hershey sa mga outlet partners namin. Ako, marami pang naglagay ng aming mga breads and pastries sa kanilang mga tindahan.
Nakakataba po ng puso itong paglago ng ating tinapay business. Nagsimula lang po ito dati sa maliit na panaderya dyan sa San Mariano, San Antonio, Nueva Ecija. Aba ngayon, matitikman na sa iba't ibang parte ng Luzon and soon, sana, sa buong Pilipinas. Kaya mga ka-tune in, wag nang maging standby pa. Kumita na kasama ang Ka Tunying's Reseller Program. O paano? Happy weekend! Bye! Woo!
Kumbatsero, kamusta? Alam kong excited kang malaman kung paano kumita kasama ang Ka Tunying's. Pero, teka, kilala mo na ba kami? Mabilis na flashback lang ah. Ang Ka Tunying's ay nagsimula sa isang maliit na panaderya sa Nueva Ecija. Pero alam mo bang hindi kay Ka Tunying ito ipinangalan? Sa original na Tunying, si Tatay Tunying Senior. Mula sa mga tinapay sa Nueva Ecija, dinala sa Maynila, naging cafe, hanggang naging isang full-service restaurant na rin. Mula noon hanggang ngayon, patuloy tayong hashtag support local. Flash forward to present, dumaan man tayo sa kung ano-anong unos tulad ng pandemya, heto pa rin tayo't patuloy na naglilingkod sa inyo, mga kumbatsero. Ikaw na ba ang hinahanap naming magre-represent ng Ka Tunying sa inyong lugar? Halika at alamin kung paano. Sa halagang ten thousand pesos, may partner package ka na plus may perks and privileges ka pa. Kasama dito ang startup products, assorted bread packs na sulit sarap talaga. May six Kumbachero goodies, plus free patikim box para mas makilala mo ang mga tinapay na ititinda mo. Large and small bread crates para sa proper handling ng ating mga tinapay, at ang official reseller promotional tarpaulin at marketing materials. Plus, meron ka pang reseller's I D. Hindi lang yan, meron pang bonus na weekly freebie sa tuwing kukunin mo ang iyong orders. Sagot na rin namin ang refreshments mo sa tuwing pick-up day. Di rin kami papahuli sa birthday gift para sa'yo. At eto pa ha, may twenty percent discount ka pa sa Ka Tunying's when you dine in at pwedeng-pwedeng magsama ng plus one mo. San ka pa? Paano ba kamo ang kontrata? Sa contract signing, kasama mo lang naman si Ka Tunying. Wala ka nang aalalahanin dahil matatanong mo na siya ng personal, sagot pa niya ang pakain sa'yo at sa kadate mo. Busog sa perks, di ba? At dahil techie na tayo at dapat sumunod sa social distancing, mayroon tayong exclusive reseller app na mas magpapadali ng ating order system. Paano nga ba kikita rito? Maraming paraan. Ang entry-level resellers ay entitled sa five percent discount sa ating suggested retail price. Pwedeng-pwede ka ring mag-mark up ng ten to fifteen percent sa ating S R P. Halimbawa, mayroon kang ten thousand pesos worth of products. May five percent discount ka na five hundred pesos plus fifteen percent Markup. Maaari kang kumita ng hanggang two thousand pesos sa ten thousand na puhunan. Di pa dyan natatapos, dahil bukod sa pwede kang mag-resell ng produkto, pwede ka ring magkaroon ng komisyon sa pagre-refer mo ng kaibigan mo. One referral is equal to three thousand pesos. Ang tanong mo ba ay ano-ano ba ang maire-resell mo? Heto ang list of products na bentang-benta. Mula sa mga sikat na freshly baked breads and premium pastries, cakes, kumbachero goodies na Pinoy delicacies, at mga Pinoy flavors na hinahanap-hanap sa amin tulad ng suka, chili garlic, gourmet tinapa at tuyo, at pati na rin ang paboritong palaman ng bayan, peanut butter at coco jam. Kasama rin ang most requested bilao bundles natin. Lahat yan, pwedeng-pwede mong i-share and sell. Saan-saan nga bang lugar ang maaabot ng Ka Tunying's? Ito ang mga listahan ng mga serviceable areas na malapit sa aming mga branches. Mapa-pick up, drop off, or meet up sa North area at sa South area. Saan-saan na ba tayo may reseller? Pasig City, Parañaque, Quezon City, Caloocan City, Mandaluyong City, Cavite, Batangas, Bulacan, Laguna. Mayroon din tayong mga O F Ws na pinamamanage ang kanilang reselling sa mga kamag-anak dito sa Pilipinas. But wait, there's more. Meron din tayong rebate para sa mga accumulated monthly transactions. Ang ating rebate levels ay silver, gold, and platinum. First, silver rebate level ay para sa mga nakaabot ng one hundred thousand sales. Magkakaroon ka ng additional seven percent discount at two percent product rebate. Ang gold rebate level naman ay para sa mga nakaabot ng three hundred thousand sales. Magkakaroon sila ng ten percent discount at three percent consumable rebate. And lastly, ang ating platinum rebate level pag nakaabot ng five hundred thousand. Magkakaroon sila ng dagdag na fifteen percent discount at five percent consumable rebate. Ito ang sample computations. Gusto mo bang mas makumbinsi pa? Mababasa mo ang ilang kwentong reseller sa aming official Facebook page, Ka Tunying's Reseller Partnership Program. How to be a reseller? Ready ka nang mag-sign up? Watch this!
Step one, magpasa ng requirements. Step two, abot kaya lang ang puhunan. Kaya, pwedeng-pwede mo na agad simulan. Step three, make it official. Presto, official ka ng parte ng Ka Tunying's family.
Halika, be a Ka Tunying's bread reseller na!